Ito pong ginawa natin ngayon ay isang tradisyon sa Marinduque na kung meron kaming mga panauhin, may birthday, at lahat po ng aming wine-welcome ay dinadasalan po namin sa pamamagitan ng tradisyon po ng sayaw na tinatawag naming putong.
Hello guys, this is Gelo Amisola. Share ko lang ang isa sa mga memorable experience na aming naranasan sa aming pagbisita sa Marinduque. Kapag pumupunta ako sa isang lugar, kahit sa ibang bansa at may pagkakataon, ay simbahan ang una kong hinahanap. Kinaugalian ko ng puntahan ang mga simbahan upang magdasal at para bumili ng mga rosaryo na aking koleksyon. Pagdating namin sa Balanacan Port ay ang bayan ng Boac ang aming pinuntahan at dito na rin kami sasakay papunta sa bayan ng Santa Cruz. Mula sa port, nagpahatid kami sa tricycle papunta sa Boac Cathedral. Ang Boac Cathedral, na kilala rin bilang Immaculate Conception Cathedral Parish, ay itinayo noong seventeen ninety-two sa Marinduque. Napakaganda ng pagkakagawa ng simbahang ito. Pagkatapos namin magdasal ay nagpahinga muna kami sa labas at dito nagkaroon kami ng pagkakataong makilala ang mga magigiliw na kababaihan. Sila ang Immaculate Conception Collectors or I C P.
May mga seniors kaming nakita dito. Nalaman nila na kami ay from Mulanay, Quezon. Ah, parang tradisyon dito na kapag ah, pumupunta ka rito ay pinuputungan or tubong. So nagpakilala ako from Mulanay, Quezon. At, at sabi ko sa kanila na dito nagsimula yung nanay ko. Dito pinanganak sa Boac, Marinduque. And ngayon lang ako nakarating dito sa mahabang panahon. Kaya, kaya natuwa sila kasi ngayon puputungan nila tayo. Ayun, nagsisimula na yung putong. Yan, yan.
Mahal na may bahay, tinugtog na namin instrumentong taglay.
Amen.
Narito po kami, mahal na may bahay, tinugtog na namin.
Marinduque na nga sir. Mm.
Ang putong o tubong ay isang natatanging seremonya sa Marinduque na isinasagawa upang tanggapin ang mga bisita o parangalan ang isang tao sa pamamagitan ng pag-awit, sayaw at pagsuot ng koronang bulaklak.
Mga panauhin, aming dinadala.
At sa punto na ngang ito ay iniabot na nila sa amin ang kanilang mga hawak na bulaklak at ipinatong sa aming ulo ang koronang bulaklak na kanilang ginawa. Nakaka-overwhelm talaga ang experience na ito.
May dalang bulaklak ng galing sa langit. Mga angheles dito ay oh, may dalang bulaklak na galing sa langit. Ito ay padala ng Birhen Marikit. Para kay Santo'y aming ihahagi, aming ihahagi.
Akala namin ay tapos na ang seremonya. Nadagdagan lalo ang tuwa namin nung inihahagis na sa amin ang mga flower petals na hawak nila. Grabe pala pagdating sa hospitality ang mga taga Marinduque. Sigurado ako hindi magtatagal, dadami pa ang mga turista na pumupunta dito.
Viva, viva, Mamaya. Ay, mabuhay, mabuhay ang santo aming pinutungan.
Oh, hi.
Viva, viva, viva.
Ang huling bahagi ng putong ay ang paghahagis ng barya na sumisimbolo daw sa mga magagandang wishes, kasaganaan at good luck para sa mga pinutungan.
Mabuhay ang santo aming pinutungan.
<laughs>
Viva, viva, Good luck yan. Buhay. Yan po yan, no, ha? Yan po yung dasal, dasal para for good health, for safe travel.
Oo.
At yan ay pag-welcome namin po sa inyo.
Pag well,
Ito pong ginawa natin ngayon ay isang tradisyon sa Marinduque na kung meron kaming mga panauhin, may birthday, at lahat po ng aming wine-welcome ay dinadasalan po namin sa pamamagitan ng tradisyon po ng sayaw na tinatawag naming putong, na kung saan po ay pagpapakinggan po ninyo yung mga lyrics, ay naroon po yung nagwi-wish kami sa inyong kalusugan, nawish namin ang inyong mahabang buhay, at uh, isa pa ay yung kayo ay malayo sa anumang mga panganib, lalong-lalo na sa inyong pagta-travel.
mm, putong. Putong. Why?
O, kaya yan po ay uh, isang panalangin ng pagtanggap.
Wow, thank you po. Yes po. Sa amin, sa, sa amin po sa Mulanay, may ganito rin. Kaya lang, ginagawa pag seven birthday, uh, yung mga milestone years.
Birthday? Ah,
Uh, pero anong kanta po ninyo?
Uh, uh, yung ganito po, viva, viva, viva.
hindi, anong simula?
Ah,
Hindi, hindi ko po matandaan eh, pero may, uh, may ano din.
oo. So yan po. At um, welcome to Marinduque.
Salamat po. Thank you.
<laughs>
Group picture po tayo.
<laughs> Group picture tayo.
Opo, upo po uli kayo. Upo kami.
Nagkaroon kita ng biglaang.
Akin na yan, Peng. Mag
Lobat na.
Saya naman dito. Ay, nalaglag yung...
At least na-enjoy kayo. Nahulog ng corona mo.
Enjoy! <laughs>
<laughs> Instant experience.
Thank you po. <laughs> Salamat po. <laughs>